Hello, mother. Mother.
Hmm. Hi, good morning. Good morning mga mga ano, subscribers, nagwawalis ako.
Oh, naku, sino nag <laughs> nagwawala sa taas? Ay, ano ba rin yerong nakabilad na re?
Alin?
Itong yero.
Ay, yun eh, galing ng ano, ng Bulacan. Eh, kinalawang, pina, pina, bakbak ko yung mga kalawang at bag.
Ah.
Aking ipapalit do sa aking bubong na bistay.
Ayan.
Sa awa ng Diyos eh, pinayagan ding makapasok.
Ah, iyan yung galing sa bubong na Tita Ellen. O, na Tita Linda.
Oo.
Eh, Tita Ellen pala.
Eh, hindi pa magawa at ano, pipinturahan ko pa para, para tumibay-tibay pa.
Ayan, nakabili naman kami ng pintura.
Eh, alam mo naman eh, mayaman ako eh. Alam pambili ng yerong bago.
Kasi ito yung bubong niya, oh. Itong kasi yung bubong niya, ayan, oh.
Saka yung bibili ka naman ng bubong, aabutin din ng kalawang sa kinalalagyan, ayaw papasukin.
Ayan. Ayan. Dito po kasi masyadong <coughs> masyadong matatapang nga anay. Ay, ang kalaban talaga dito sa bundok, anay.
Eh, ang aking kasama rito eh, milyong anay eh. Eh, ano, imbes na magbuo, lalong ginigiba yung bahay ko.
Ayan, ito kasing
Kaya yan ang aking problema rito.
kahit lagyan ng ano, ng tawag na yung pang anti-anay.
Kahit lagyan ng langis o ano, ere, pinagawa ko. Ay, eh, siguro eh, magigiba na yung ngipin nila pag kinagat ng bahagyang pader na ginawa ko, di buhos.
Ayan, pina, kaya nga naging simento to eh.
Pinabuhusan ko na. At ano, pagka kahoy ang inilagay mo eh, sandali. Pero may kailan lang itong ginawa. Ay, inanuhan na ng ano, no?
Ano ba yung plastic na yan? Sama na sa pag...
Inanuhan na ng bubong.
Sama na sa...
Ay, ng pinalitan na ng haligi.
Yan, yes, sama natin sa pagsisiga nyo. Ayan.
Drivers, good morning.
<laughs> Nagsabi na kayo kanina eh.
Andito na naman, andito na naman kami sa uh, aking home sweet homes. At ako'y dumating na naman itong aking mga
Ayan.
Kaya ang aking ang aking ano eh, pa matagal bago masundan, ay kuminsan eh, hindi naman nakakarating sila. Eh, ay wala naman ako sariling cellphone at walang, pero meron ng ano rito.
Signal?
Meron na signal.
Po, akit ka pa sa bundok. O, akit ka sa punong mataas.
Ha? Hindi, meron na dyan. Yung ano?
Ah.
Ano tawag doon?
Satellite? Signal? In- internet?
Oh, pagka dadating yung ano, doon na lang nagsasalita sila eh.
Hmm.
Ano tawag doon?
Anong...
Doon na lang pinakikinggan. Ah, hindi kami makakarating. Walang misa ngayon.
Ah. Oh. Ayun.
Ano tawag doon?
Ayun nga, eh, sa, uh, nag, nag-online sila, online.
On, oo.
Ganun na lang. Oh, nag, sa messenger. Nag-ano na lang sila, nagbi-video call.
I-video call, oo.
Mm. Ayan, tuloy-tuloy lang ang walis ni Mother.
Eh, dito. Hindi mapigil ang laglag na ano eh.
Malahangin eh.
Mahangin.
Aba, Mother, may ano kayo ah. Marami kayong kahoy ah, oh.
Ah, oo.
Ayan.
Eh, sa tiyaga-tiyaga ko, naiipon ko, eh, pinaputol ko na kay Ronnie. At
Hindi, hindi problema ko ang ang dito, panggatong dito eh. Basta masipag ka lang mang ano, mang manguha ng kahoy.
masipag ka lang manguha.
Huwag ka nga lang pupuno ng malaki, puputol ng malaking puno. At least ito, mga yung mga ito, mga tangay sa baha minsan eh. Yan.
Yan, sa nung na, nabuwal na kahoy.
Nabuwal na kahoy dyan sa sapa. Ayan, pina, ano ni Mother.
Pinaano ko, meron pang ano, kailangan putulin para madala.
Ito pala. Sisigaan nyo na lang yan.
Kasi gaan ko yan, kailangan kahoy. Kakaluhin.
Hmm.
Ilan ang kahoy?
Ay, maliyab yan.
Mother! Mother! Pasabay pa kayo ng yung manugang ni si Aga. Kayo nagtataba, si Aga nag-grass uh, cutting ah.
Oo.
Ne, damo?
Ha?
Damo?
Oo.
Yung rose nyo, ginawa ng ano? Saan ko na tong yero? Nagkaroon ng mga baging. Damo lang ba to?
Ha?
Damo ito? Damo?
Oo.
Ay, di dapat pala, ano yun na lang. Putol-putulin na lang yung pinaka, ano niya, yung pinakapuno ng damo.
Kaya
Yan. Busy-busy si Aga ko. At nagluluko yung kanyang grass cut, grass cutter. Pasumpong-sumpong. Ayun. Maluwang-luwang din kasi ito pagka hinayaang mag, ano, magtubuan yung damo eh. Ito si Mother yan. Paano-ano. Tabas-tabas. Oh. Baka sumakit na naman balakang niyo mamaya niyan. Ah. Ako na lang mag-ano niyan. Ako na lang magtataga niyan. Ay, baka matinik kayo ng rose nyo, oh. Ayan, yan, yan, yan po si Mother dito. Hindi ma, ma, ma hindi ma-kontento na nakaupo-upo lang. Yan, yan. Ay, pinaka-exercise na rin niya siguro yan. Yan.
mga kaibigan, mga subscribers ko, papaalam na ako at aalis na yung aking taga, ano, ang tawag doon?
Videographer. <laughs>
<laughs> Photographer ko.
Ay, videographer. Ah, mag, ano na kayo?
Videographer.
Mag-ano na kayo sa inyong mga
Ah, sige, hanggang sa muli ah, mga, mga,
tagahanga nyo, mga fans.
ta, mga, ano, ano ba tawag doon?
Subscribers.
Subscribers ko, hanggang sa muli ah. Advance uh, Happy New Year, ay, advance Merry Christmas.
Okay.
Okay, bye-bye.